Eh, lumalapit sa akin ng loka, oh. Ayan. Mabuti na lang at naglandi ka. Kamonte ka na maibenta, brother, uh, sister. <laughs> Brother tuloy. Kamonte ka na maibenta, sister. Mm. Ayan. Buti na lang at uh, sabi niya, boss, wag muna. Ito, maglalandi na po ako. Tapos bigla, tinawag, tinawag, bigla niyang tinawag si Dagul. Dagul, come here. <laughs> And give me some lovin'. <laughs> Ayan. Give me some lovin', Dagul. Yun. Um, tatlo guys. Nakatatlo siya. O, tama na. Tatlo na. Nakatatlong uh, bulog si Dagul. Ayan. So, ito guys, unexpected. Uh, hindi ko akalain na maglalandi si Tisay. Ayan. Ngayong uh, gabi ko lang nakita kasi uh, kanina ay nabisi tayo. Hindi ko sila masyadong tinignan. So, ngayon ay nakita ko na maingay siya. Actually, kaya na pa siya maingay kaya na umaga. Nag-iingay na yan. At uh, hindi nagkakain. And then ngayon, ganun pa rin siya. Hindi na, napansin ko nga, nagwiwigil yung kanyang buntot. Hindi ko kasi na napagtuunan ng pansin kanina yun ng umaga. Buti na lang at nakita ko pa ngayon kasi ang pag, uh, pag uh, lalandi po ng kambing ay sandali lang yan eh. twenty-four to forty-eight hours lang yan eh. twenty-four hours yung pinaka-peak niya. So buti nakuha pa natin ngayong umaga and uh, yun na, na, na ano siya, nabulugan siya ni Dagul na tatlong beses. So yun. Actually guys, may story yan. Uh, <laughs> si Tisay po kasi is uh, scheduled na ibebenta ko na sana. Kaya lang, magbabago ngayon kasi ito nga naglandi at uh, napabulugan natin. So baka hindi ko na siya ibenta. Yan kasi bala ko nga sana ibenta para dagdag pondo sa ating uh, makapa, mga gastusin. Kaya lang, ayaw niya magpabenta. <laughs> Ayan, ayaw niya magpabenta. Actually, ibablog ko na nga dapat ito bukas or sa makalawa na ibebenta na siya. Kaya lang, ito, sabi niya siguro, boss, huwag mo na ako ibenta. Ito, maglalandi na ako. Eh. <laughs> Nagpa, nag, uh, naglandi na tayo, nagpabulog na. Ayan, so yan, i, um, cancel muna, hindi ko na siya ibebenta guys. Hindi na natin ibebenta si Tisay at uh, isip na lang tayo ng ibang paraan. Uh, ayan, ayaw niya magpabenta eh.
Yan, so bukas guys, uh, tignan natin siya kung naglalandi pa rin. Ngayon po ay eight thirty na ng gabi, ginabi na ako. Kasi nga sinikap ko na mabulugan siya ng tatlong beses ngayon para ano, sigurado na ano. And yan, aalagaan na natin si Bambi po ay buntis na yan. So si Tisay ay sigurado. Ang maganda rito ay may records ako. Maililista ko ko talaga kung anong petsa siya nabulugan para alam ko kung kailan siya manganganak. Ayan. So bukas guys, uh, bukas uli natin titignan si Tisay. At ito, ito si Dagol, ibabalik ko na ron. Ano ipapain ko sa'yo? Ah, kailangan ito kasi may pain eh, para may, mapapasok mo siya ron eh. Teka lang. Alis muna ka dyan. Tubig guys.
Magandang hapon guys. Yan, so ito pinagmamasdan ko yung ating Madre de Agua. Oh. Ano na? Sumibol na talaga. Yan, naka-recover na sila. Ito po yung niransak ng ating mga kambing na napudpod. Ngayon po ay uh, yumayabong na uli. Ayan oh. Yan, sadya ko po talaga hindi pinalilinisan niya kasi mainit. Uh, dry ang lupa. Yan po kasing mga damo na yan ay makakatulong yan sa mga Madre de Agua natin para hindi sila matuyo. Yan, nagsisilbi silang uh, ano, barrier para sa sa init, para yung uh, ilalim nila ay magkaroon pa rin ng moisture at uh, hindi sila tuluyang ma matuyo. Nakikita naman guys, kita naman oh, hmm, maganda po ang uh, pagdadahon nila. Yan, so hayaan lang po muna natin ganyan. Pagka sila po tumangkad, saka po natin palilinisan yan. Yan po ang aking uh, estilo ng uh, pagtatanim ng Madre de Agua. And uh, so far ay nagwo-work naman po sa akin. Maaring hindi po sa lahat, pero sa akin po ay nagwo-work. So yun po ang aking ginagawa. Pati dito sa gilid, ayan oh. Hmm. Okay lang yan masukal sa ngayon kasi nga pinaprotektahan natin yung ating mga Madre de Agua. Sa uh, sobrang dry oh. Oh, nakita niyo yung lupa guys oh. Bitak-bitak kasi ang lupa. Kaya yan po mga damo na yan ay nakakatulong yan sa ating mga Madre de Agua. Ayan, so bisitahin natin yung mga kambing. Yan, eh, ito yung ating mga Dekalb Browns namamahinga. At uh, maya-maya lang eh, kakain na uli sila. Yan, so dito tayo guys. Hmm. Kaya pasyalan muna natin to. Hmm, gaganda, ang gaganda na rin ng tubo guys. Oh, oh. Ayan. Reinforcement sa loob kasi yung ating hinaharvest sa loob ay ano na, halos kalbo na rin talaga. Ito, ito naman yung susunod natin. Ayan. So ito. Ito nga si uh, Tisay kagabi ay nagpabulog. Mm-hmm.
Ngayon po ay uh, four thirty ng hapon. Ah, ano na oh. Lundo na oh. Naano na kasi yung mga tali eh. Hmm. Sa lakas ng hangin, walang tigil ang ano, hampas ng hangin. Pero okay pa naman yan. Okay pa naman. Dagol. Yan. Nakadali ka naman kagabi, brother. Nakatatlo yan. Tatlo yan. Unexpected din guys, yung paglalandi ni Tisay. Ito nga, kagabi uh, ginulat niya ako. At uh, big, ano, bigla ko siyang nakikit, nakitaan ng hit. At uh, hit na hit siya. At uh, yun nga, successful yung ating pagbubu- pagpapabulog kagabi sa kanya. Magbablog na nga sana ako para sa kanya, para nga i-announce na ibebenta siya. Kaya lang, kagabi, yun nga, bigla siyang ano, naglandi. At uh, hindi ko rin ano, uh, unexpected talaga guys na bigla siya naglandi kagabi. Kasi iniisip ko pa nga lang kung paano ang content na gagawin ko sa kanya para siya po ay ma- ma-dispose. And then ayun, bigla siya naglandi kagabi and uh, naging successful naman yung paglalandi, yung pag, uh, pagpapabulog natin sa kanya. So hindi ko na po siya ibebenta. <laughs> Hindi na natin ibebenta si Meng Meng, si Tisay. Eh, kasi ito si Buntis eh, buntis din to si Bambi. So siya ay confirm na buntis yan. So ako po ay lalong ginanahan sa pag-aalaga sa kanila kasi may inaasahan ako eh. Ito, may inaasahan ako dito, mag, uh, buntis to. At uh, kitang-kita naman sa kanyang tiyan na buntis na talaga siya. And then ito si Tisay, tatlong beses po siya nabulugan. Ay yan eh, sigurado ako magbubuntis din yan. Kaya naman po lalo po tayong ginanahan na magsakate. At uh, kasi kumbaga yung paghihirap ko sa pagsasakate, alam ko na merong, merong, merong reward eh sa kalaunan eh. Kasi nga manganganak sila. So yun, kaya nawalan din kasi ako ng gana sa kanya na kaya pinagplanuhan ko po siyang uh, ibenta kasi nga hindi ko hindi nabubuntis at uh, hindi ko nakikitaan na naglalandi. Kaya yun, medyo nawalan ako ng gana sa kanya. Pero sabi niya siguro, sabi niya, boss, wag naman. Ito maglalandi na ako. O Dagul, come here. <laughs> Ayan, ganyan po nangyari kagabi. Mm, bigla siya naglandi. Kasi sabi niya, ibebenta, ibebenta ko na raw siya. Kaya yun, humingi pa siya ng uh, isa pang pagkakataon. So ayun, <laughs> pagbibigyan natin si Tisay, bibigyan pa natin siya ng isang pagkakataon. Kasi, ayun na, <laughs> naglandi na siya, nagpabulog na. Ayan, so yun nga guys, ma-share ko lang. Uh, ako po ay lalong ginanahan sa pag-aalaga sa kanila. Kasi nga, alam ko na may aasahan ako na reward sa kalaunan. So yun po, isa pong ano yun eh, isa pong Parang magiging inspirasyon ng isang uh, maghahayop yung kanilang alaga na alam nilang magre-reproduce. Merong, merong kang uh, aasahan na biyaya or uh, kapalit ng iyong mga paghihirap kalaunan. Kaya naman po si Tisay ay hindi na natin bebenta and uh, pag-iigihin pa po natin ang ating pag, pagsasakatin ng damo at uh, pag-aalaga sa kanila. Yung si Dagol po ay gumaganda na yung balat, bumabalik na po sa lambot yung kanyang balat. Ayan o. Hmm, kaya lang salbahe. Hmm, ayan. Ayan. Oh, uh, alam mo madadali mo pa ako ha. Huh. Hindi mo ako madadali, Brad. Hindi kasi ano yan, eh, kumakain siya guys. Ang uh, menta, ang uh, iniisip niya, iaagawan ko siya kaya siya umaatake. Ganyan naman po yan. Kambing yan eh. Ay, hayop yan eh. Parang defensive mode siya, ganun. Yan. Pero yun nga, gumagaling na yung kanyang uh, balat. And uh, ito, pinipilit po nating uh, alagaan talaga sila na maayos. Uh, sinisikap ko pong patabain sila. Uh, total tatlo na lang naman sila. So, uh, gawin natin uh, quality yung ating pag-aalaga sa kanila. Ang problema kasi, ang problema lang ngayon guys, yung damo. Uh, pahirapan na po sa damo ngayon. Gawa ng tuyot-tuyot na yung mga area na pinupuntahan ko dati. Uh, meron pang ilan-ilan. Ito, medyo dry pa nga ito. Kaya na ko lang sinakati ito, pero ano, halos dry na rin yung damo. Ayan oh. Halos dry na rin yung damo kasi mainit eh. Dry na dry yung lupa talaga eh. Pero tsatsagain natin yan guys. Ang maganda kasi sa kanila ngayon, kumakain sila ng fifty percent uh, Madre de Agua, fifty percent darak sa mais na may molasses, molasses at asin. So yun po ang pinapakain ko sa kanila sa umaga, and then sa after lunch, ito pong damo hanggang hapon na nila yan. So yun po ang ating uh, pakain sa kanila. Ang isa naman pong problema rin <laughs> ay yung ating mga Madre de Agua ay naaagad din kasi nga yung manok, pato, baboy, lahat po sila ay gumagamit niya kaya naaagad din. Pero yan, uh, at least ay meron tayo, di ba? At least ay meron tayo kahit papano na, na nagagamit para po sa kanilang uh, pakain. So ano yan? I-ano na lang natin siguro, titipid-tipirin natin or didiskarte natin kung paano natin mapagkakasya. Kasi wala naman tayong uh, taniman na malaki. Ayan o. Yan lang po taniman natin. Sa kabila na yun. Ayan po. Yan lang po lahat yan. Yan. And then the rest ay yung mga range area ng ating mga alaga. Hmm. And ito mga Dekalb Brown eh. Ito naman eh, konti-konti lang Madre de Agua nilalagay ko sa ngayon kasi naka, naka full blast sila na ano eh, na layer feeds eh.
So kalakalahating kilo lang pwede nadagdag ko sa kanilang layer feeds. Pang ano lang, pang suplemento lang kasi high protein din po Madre de Agua, maganda rin po sa kanila yun. Saka uh, ayaw kong ano, para hindi sila matigil sa Madre de Agua, para pag uh, uh, naka laying na po sila lahat ay maisasabay natin yung Madre de Agua nang hindi sila may bibigla. Ayan. Kasi napakamahal ng feeds ngayon. Ayan o. Gustong gusto nila yung ano, ano, yung Napier eh. Napier grass talaga ang gusto nila eh. Ito si Dagol talaga. Ikaw ito. Ah, <laughs> ikaw talaga. Ikaw talaga. Bad boy ka. <laughs> Bad boy ng Dagol ko ah. Hmm. Ito naging bad boy na to guys eh. Bad boy na to eh. Hmm. Ayun oh, kinis na oh. Hindi katulad dati, mukhang ano pa, kalyo. Pagka hinawakan mo parang kalyo na ano, na parang nakakadiri hawakan. Pero ngayon hindi na, ano na, makinis na. Hmm. Yan sila. Ito, mas maganda kasi ang pag-aalaga natin ng kambing ngayon guys. Doon sa mga nakasubaybay sa akin, alam niyo naman po yung ating dating kulungan na ito lang, dampa. Ito lang, dalawa na to. And then lupa na, kaya pahirapan. Kaya ngayon, ay mas mapapaganda natin ang pag-aalaga sa mga kambing kasi meron silang maayos na uh, kinalalagyan ngayon. And uh, meron silang pakainan. So, tsatsaga lang talaga tayo sa pagsasakate. Yan, hindi ko na sila ilalabas. Hindi na natin sila ilalabas doon sa field para protektado sila dito. Kontrolado natin ang kanilang uh, kalusugan, ang kanilang kaligtasan. Kasi pagka nasa field sila, hindi natin alam, baka may stray dogs, may mga dayong kambing, yan, may mga nakagala kasi mga kambing dyan din eh. So yun. Pero yun nga, yun po ang good news. So dalawang kambing na po ang buntis sa buntis. Parehas sila. Yan, parehas po silang buntis at uh, may aasahan po tayo. Ayan. Ito si Tisay guys, okay, maglala, patatabain ko yan. Sikapin kong papatabain yan. Uh, problema ko kasi sa kanya, ma medyo maarte siya eh. Hindi siya katulad ng dalawa, si Bambi at saka si Dagol, na malakas talagang kumain ng darak sa mais at uh, Madre de Agua molasses. Siya kasi, uh, minsan namimili talaga. Damo lang ang gusto. Yan, yan, damo lang ang gusto talaga niya. Kaya nakita niyo yung uh, katawan ni Bambi, oh. Mm. Yung katawan ni Bambi, maayos na. Oh. Mm. Yung katawan ni Bambi, oh, di ba? Oh. Ayan. Ay, malakas kumain ng ano yan. Malakas sila kumain ng darak sa mais at uh, Madre de Agua na may molasses. Malaking bagay kasi yung molasses eh. Si Dagol ay okay rin naman ang katawan niya, no? Yung sa balat lang talaga tayo nagkaroon ng problema niya kay Dagol eh. Pero paayos na rin. Ayan.
So yan po, yan po aking mai-share sa inyo ngayong hapon. At uh, yan, kamontek na. <laughs> Kamontek na natin maibenta si Tisay. So ayan, sikapin kong uh, alagaan ng maganda, na maayos ng dalawa na to. Pag ito nanganak guys, at uh, naging maganda kanila panganak, eh biglang dadami yung ating kambing. Magmumultiply kaagad sila. Ayan. At uh, ano kaya itsura ng anak ni Dagul sa dalawa na to, makikita natin yan. Ayan po. So ito mag uh, ano pa ako, mag-harvest pa ako ng Madre de Agua. Maninimot muna ako sa loob. Sisip, sisimutin ko yung mga nasa loob. Hindi, pag wala na talaga, ito na. Ito na ang umpisaan ko, yung mga yan. Ayan. Ito kasi mahirap harvestan yan. Gawa ng mga talbos talaga na ano, maliliit pa, mabababa pa. Kaya puro dahon lang ang po pwede natin kunin dyan. At uh, matagal po ang pag-harvest pagka ganun. Pero okay lang, tiyagaan lang yan. So yan po ang ating uh, area ngayong hapon. Hmm. Mag-alas singko na yata ng hapon.
Ayan, oh. Yan, so ito ang uh, kagandahan sa ating pag-aalaga ng kambing ngayon. Kasi meron tayong ganyan ngayon. Meron tayong uh, maayos na dampa. Hindi man ganun kaganda ay maayos po yan. At uh, safety safety po sila. At uh, naka-elevate po sila. May mga sarili silang kulungan. So uh, mas maganda po ang ating pag-aalaga. Meron tayong feeding rack. Yan, may feeding rack po tayo na mapaglalagyan po ng kanilang mapagkain na damo. So mas maayos po ang magiging sistema natin ngayon. Unlike before na talagang yung dalawang kulungan lang po na yon, and then dito na po sa lapag sila. So pagka umulan, nandun lang sila nakakulong, hindi sila makagalaw-galaw. Pero ngayon at least ay kahit umuulan, meron silang papag na ganyan na magagalawan at uh, meron silang feeding rack na pagkakainin nila na hindi sila mababasa. Ayan. And then ito si Tisay ay lapit na lapit sa akin. Ano, Tisay? Ano? <laughs> Ano, Tisay? Hmm. Gusto mo ba ba? Ah, nakatatlo ka na kagabi. Tama na yon. Tama na yon. Hmm. Tama na yon. Ayan si Tisay. <laughs> Ayan, pag hinawakan mo naman, tumatakbo parang timang. Ayan. Ayan po si Tisay. Ano, Tisay? Gusto mo pa? Wag na. Ayan, so yan po ang uh, ating update kay Tisay. Hmm, ayan, lumalapit sa akin ng loka, oh. Ayan. Mabuti na lang at naglandi ka. Kamonte ka na maibenta, brother, uh, sister. <laughs> Brother tuloy. Kamonte ka na maibenta, sister. Hmm.
Ayan. Buti na lang at uh, sabi niya, boss, wag muna. Ito, maglalandi na po ako. Tapos bigla, tinawag, tinawag, bigla niyang tinawag si Dagul. Dagul, come here. <laughs> And give me some lovin'. <laughs> Ayan. Give me some lovin', Dagul. So yun po. At uh, nabulugan siya kagabi tatlong beses. Buti na lang din at nakita ko kasi nakatali si Dagul dun eh, sa loob eh. So mas maganda talaga yung may access siya dito sa labas para mabubulugan niya na maayos. Ayun. Kaya nailabas ko si Dagul at uh, nahawakan ko si Tisay. At uh, naging magandang uh, pagpapabulog sa kanya. Talagang tatlong, tatlong maayos na nabulog ang nagawa. So sigurado sigurado po ako na buntis po siya noon. Yan, di ba Tisay, no? Ayan, so yan po si Tisay. Kaya lang hindi siya katulad ng iba na ano, na nahahawakan mo talaga na ano, nahihimas-himas mo siya. Alup siya, alup, medyo alup siya, mailap ba? Ayan, hindi katulad ni Mengmeng at ni Bambi na talagang lumalapit sa'yo at nagpapahima siya. Pag lumalapit siyang ganyan, pero pag hinawakan mo na siya, ayan, umaalis na. Ayan, ayan po siya. So pilitin po natin mapataba sila lahat, guys. Ito, ito pong aking goal ngayon. Talagang patatabain natin ating mga kambing. Sikapin po natin yan. Uh, ngayon po may ngayon po na meron na tayong mag, maayos na pasilidad, siguro yung pakain na lang talaga ang uh, problema natin. So sisipagan pa natin sa pagsasakate, and then tuloy-tuloy po, tuloy-tuloy lang po yung darak sa mais at uh, Madre de Agua with molasses at asin. Ayan. Hindi kasi ako makakuha ng ano, eh, wala akong oras talagang pumila-pila pa sa ano, sa bilihan ba ng soya. Wala kasi yung oras talagang pumila-pila diyan. Kasi may pila guys eh. Kung kukuha, kukuha po tayo ng mga ng sapal ng soya, may pila sa pabrika. Hindi ko na po kakayanan yun at uh, wala tayong oras talaga. Uh, mag-isa lang kasi ako, wala akong tauhan. Pero ayan, na, nakita ko naman yung sa darak sa mais at Madre de Agua, maganda rin naman ang resulta niya kasi nakikita ko sa baboy, maganda po resulta sa kanila. So hindi rin po malayong uh, mapataba niya ating mga kambing. Ayan. Ayan po. So ayan po ang aking uh, maibabahagi sa inyo for today. So successful uh, breeding na naman po ang uh, nangyari kagabi. Uh, buti na lang at uh, hindi pa natin na uh, nai-announce na ibebenta na siya. <laughs> At uh, yun, humirit pa siya. So ayan, tuloy-tuloy lang po tayo sa pagkakambing. Sisikapin po natin na maging maayos po ang ating pagkakambing. Kaya po ay lalo po ako na-inspire at ginanahan na magsakate kasi may inaasahan nga ako. Gawa ng buntis yung dalawa eh. So may aasahan po tayo. So nakakadagdag po yun ng uh, ano bang ano doon? Nakaka-inspire, ayan. <laughs> Nakaka-inspire lalo na magsikap, mag, uh, magsakate kasi alam mo na buntis yung, yung, yung mga alaga, merong merong babalik. Ayan, merong yung, yung, yung ating paghihirap ay may kapalit palang pagdating ng panahon. Ayan. Yan, so maraming salamat guys. Hanggang dito na lang. At uh, si Meng Meng, uh, si Tisay, at uh, nakalapit sa akin. No more na, no more. <laughs> No more na. Oh, yan. Maraming salamat po sa lahat po ng mga solid kabokals and sa mga silent viewers ko po. Maraming maraming salamat sa inyong patuloy na suporta. And syempre sa ating kaibigan po na si Sir Boyet from U S California. Sir, thank you po. And ingat po kayo dyan palagi. And uh, syempre sa mga bago sa channel ko, <clears throat> and sa mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po ay mag-subscribe na kayo. And then click lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. Hanggang dito na lang guys, maraming salamat. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!